Welcome ulit sa ating channel mga katulay sa tagumpay. Ang bidyong ito ay ang part 3 ng ating numerical reasoning. Ayon sa aking source, ang mga sumusunod na items na narito ay proven na mga lumalabas na tanong during afpsat exam. Kung matatandaan nyo ang mga items na ito ay sigurado na may 19 points ka agad sa final score mo sa exam. Pero huwag kayong mag-alala dahil ipapaliwanag ko rin kung paano ang madaling paraan sa pagkuha ng solution sa mga tanong, para kung di mo natandaan ang tamang sagot ay masosolve mo ito sa madaling paraan. Kung di mo pa napapanood ang part 1 at part 2 ng ating numerical reasoning, gayon din ang mga nauna pa nating mga video ay huwag mag-alala dahil nasa taas lang ng videong ito ang link para doon. Halika at simulan na natin ang pagre-review. Dito sa number 1 question, tinatanong kung magkano ang naka-hold o hindi ibinigay na sahod ni Romeo na 12% ng kanyang lingguhang sahod sa part-time job niya. Ang kailangan lang nating gawin dito para malaman ang halaga ng naka-hold niyang sahod ay kunin ang 12% sa 2,100 pesos ng kabuuang sahod niya sa isang linggo. Ilagay na natin ang 2,100 at i-multiply sa 12%. Pero bago natin siya i-multiply ay kailangan muna nating i-convert sa decimal ang 12%. Para gawin yon, i-divide lang ang 12% sa 100. Percent means kada isang daan. Pag na-divide natin yan ang lalabas ay 0.12. Pagkatapos niyan ay pwede na nating i-multiply ang 2,100 at 0.12. At ang lalabas na sagot ay 252. Yan ang halaga na nakahold sa kabuuang sahod ni Romeo sa isang linggo. So, ang tamang sagot po ay letter C. Dito naman po sa number 2, tinatanong naman kung magkano yung natanggap na sahod ni Romeo matapos ibawas ang 12% sa kanyang gross pay na 2,100 sa linggong iyon. Ang kailangan lang nating gawin para makuha ang sagot dito ay ibawas sa 2,100 ang 252 na katumbas ng 12% ng nakahold niyang sahod. At pag binawas natin sa 2,100 ang 252, ang sagot ay 1,848. So, ang tamang sagot po ay letter C. Sa number 3 naman po, para makuha natin ang tamang sagot ay kailangan lang nating tingnan ang table dahil dun tayo magbe-base ng sagot. Tinatanong dito kung anong araw ang may pinakamalaking sahod. Kung babalik tayo sa table at titingnan natin ang kabuoang halaga ng sahod nung Lunes, malalaman natin agad na ito ang may pinakamalaking payroll dahil ito ay may 1,798 na kabuoang pasahod kumpara sa iba pang mga araw. Kaya ang tamang sagot dito ay letter A. Sa number 4 naman po, kailangan lang nating ibawas ang kabuoang halaga ng sahod ni D. Santos kay T. Banal para malaman natin kung magkano ang diferensya ng sahod nila sa isa't isa. Base sa table, ang kabuoang sahod ni D. Santos ay 2,198 95 pesos, habang 2,136 pesos naman ang kay T. Banal. Kapag binuwas natin ang kabuoang sahod ni D. Santos kay T. Banal, ang lalabas pong diferensya ng kanilang sahod sa linggong iyon ay 59 pesos. Kaya po ang tamang sagot dito ay letter B. Dito naman sa number 5, tinatanong kung gaano kalaki ang sahod na natanggap ni O. Flores kesa kay E. Perez. Sorry, mali na type ko, yan po ay E. Perez at hindi E. Flores. Ang kailangan lang po nating gawin dito para makuha ang sagot ay tingnan ang table at pansinin ang kabuoang sahod na natanggap ng dalawa sa linggong iyon. Makikita natin na pareho silang nakatanggap ng 2,125 pesos sa linggong iyon. Masasabi natin na pareho lang sila ng sahod na natanggap sa linggong iyon. Kaya ang sagot po dito ay letter C, the same salary as. Sa number 6 naman po ay tinatanong kung magkano ang kabuoang halaga ng binayaran ni Jose sa 15 litro ng gas na nakonsumo niya na nagkakahalaga ng 49.75 pesos kada litro. Ang kailangan lang nating gawin para makuha ang sagot dito ay i-multiply ang 49.75 sa 15 para malaman ang kabuoang halagang binayaran ni Jose sa gas na nagamit niya. At ang lalabas na sagot matapos nating i-multiply ang mga numero ay 746.25 pesos. Nangangahulugan na nagbayad si Jose ng mahigit sa 700 pesos pero mas mababa sa 800 pesos, kaya ang tamang sagot po dito ay letter D. Dito po sa number 7, para malaman natin ang kabuoang populasyon ng isang barangay matapos mabawas ng 5% nito ay kunin lang ang 5% ng 95,000 at ibawas mula rito. Para gawin yung convert muna natin ulit ang 5% sa decimal, divide lang ang 5 sa 100 at ang lalabas na sagot ay 0.05. Pagkatapos niyan ay multiply na natin ang 95,000 sa 0.05. Ang lalabas na sagot ay 4,750. Panghuli, ibawas ang 4,750 sa 95,000. Ang makukuhang sagot ay 90,250. Kaya ang sagot po dito ay letter A. Tuloy po natin ang pagre-review, dito na po tayo sa number 8. Tinatanong lang dito kung gaano karami ang mga babae kesa sa mga lalaki na dumalo sa seminar. Para makuha natin ang sagot, kailangan lang natin ibawas ang 13 sa 45. At ang lalabas na sagot pag ginawa natin yan ay 32, kaya ang tamang sagot po dito ay letter B.
Dadako na po tayo sa number 9. Dito po ay tinatanong kung ano ang estimated na kabuuang bigat ng mga sundalo kasama ang kanilang backpacks pag ni-round up sa nearest hundreds. Para po makuha ang sagot dito, kailangan nating i-multiply ang dami ng sundalo na 23 at bigat ng kanilang backpack na dala na 20 kilo bawat isa. Ito ay para malaman natin ang kabuoang bigat ng dala-dala nilang backpack. Pag minultiply natin yan, ang sagot ay 460. Yan ang kabuoang bigat ng backpack na dala ng 23 sundalo. Ngayon naman ay kailangan nating kunin ang kabuoang bigat ng mga sundalo. Para gawin yon, i-multiply lang ang dami ng sundalo na 23 sa average na timbang ng bawat isa na 65 kilo. Pag ginawa natin yan, ang lalabas na sagot ay 1,495. Ngayon kailangan na lang natin pagsamahin ang kabuoang bigat ng mga backpack na dala ng mga sundalo at kabuoang bigat ng mga sundalo. Kaya 1,495 pag idinagdag ang 460, ang makukuhang sagot ay 1,955. Pero kailangan pa nating i-round up sa nearest hundreds ito. Ang digit na nasa hundreds dito ay 9. At ang rule kapag 5 hanggang 9 ang digit ay magdadagdag tayo ng isa. Kaya ang magiging sagot dito ay 2,000, letter C. Sa number 10 ang tanong naman ay ilan ang total score ni John sa 40-item test kung 4 over 5 ang nasagutan niya ng tama. Para makuha natin ang sagot, kailangan lang nating kunin ang decimal equivalent ng 4 over 5. Para magawa yon, divide lang ang 4 sa 5. Ang lalabas na resulta ay 0.8. Pagkatapos niyan ay i-multiply na lang natin sa 40 ang 0.8. At ang makukuha nating sagot ay 32, sa makatuwid, 32 ang tamang sagot na nakuha ni John sa isang 40-item test. So, ang tamang sagot po ay letter B. Ang number 11 naman po ay follow-up question lang ng number 10. Kung sa 40-item test ay nakakuha ng 32 na tamang sagot si John, ibig sabihin lang nun ay nagkaroon siya ng 8 maling sagot. Para makuha ito, simply subtract 40 minus 32. At lalabas na 8 ang sagot. Kaya letter C ang sagot dito. Dito naman sa number 12, tinatanong kung ano ang diferensya ng score ni John sa test kung ang passing score ay 75%. Para makuha ang tamang sagot dito una, alamin natin kung ano ba ang 75% na passing score sa test ni John.
Para malaman yon, i-multiply natin ang kabuoang item ng test na 40 sa decimal equivalent ng 75% na 0.75. At ang makukuha nating sagot dyan ay 30. Nangangahulugan na 30 ang passing score sa 40-item test ni John. Ngayon, alam natin na ang kabuoang score ni John sa test ay 32, ibig sabihin mas mataas ng 2 puntos ang total score ni John sa passing score ng test. Kaya sa tanong na ito, 2 ang tamang sagot which is letter A. Sa number 13 naman ay di na natin kailangan i-solve pa. Ang kailangan lang nating gawin para makuha ang sagot ay i-analyze ang tanong. Meron daw 9 na isda sa aquarium, dalawa sa mga isdang yon ay goldfish. Ilang parte ng mga isda ang goldfish? Ang tamang sagot po dito ay letter A. Ang parte na goldfish sa mga isdang nasa loob ng aquarium ay dalawa sa bawat 9 na isda o 2 over 9. Kaya po, letter A ang sagot dito. Dito po sa number 14 ay isang ratio and proportion na klase ng tanong. Kapag ganito pong tanong, kailangan lang nating malaman ang ratio ng dalawang bagay na kinukumpara. Sa given na tanong, bags ng semento at square wall ang pinagkumpara. Sabi dito para daw makatapos ng 9-meter wall ang isang mason ay kailangan niya ng dalawang bag ng semento. Ngayon, gaano nam daw karaming bag ng semento ang kailangan niya para matapos ang 40.5 square meter wall? Ang ratio dito 2 bags of cement is to 9 meter square wall is to 40.5 square wall is to blank of bags of cement. Para malaman natin kung ilan ang bag ng sementong kailangan para makover ang 40.5 meter square wall, i-multiply lang natin ang 2 sa 40.5. Ang lalabas na sagot ay 81. Ngayon, divide nam natin ang nakuhang sagot na 81 sa 9, ang final na sagot ay 9, ibig sabihin sa 40.5 meter square wall, 9 na bag ng semento ang kailangan ng mason para makover ito. Kaya naman letter C ang sagot dito. Dito sa number 15, para malaman natin ang square ng 39, i-multiply lang natin ng isang beses ang 39 sa kanyang sarili. Kapag ginawa natin yan, ang makukuha nating sagot ay 1,521. Kaya ang tamang sagot dito ay letter D. Sa number 16 naman, tinatanong kung magkano ang original na presyo ng kalan na nabili ni Ginang Hernandez kung hindi isasama ang 10% diskwento na nakuha niya. Para sagutin ang tanong na ito, tingnan natin ang mga pamimilian na sagot.
Kailangan natin mapatunayan na kapag kinuha natin ang 10% ng isang halaga, dapat ay 125 ang makukuha natin na sagot, dahil yun ang katumbas na halaga ng 10% na diskwentong nakuha ni Ginang Hernandez. Pag nakuha natin yun, malalaman agad natin ang original na presyo ng kalan na kanyang nabili bago ang 10% na diskwento. Sa mga choices, isa lang naman dyan ang halaga na kapag kinuha mo ang 10% ang lalabas na sagot ay 125, at yun ay ang letter D. So, ang tamang sagot dito ay letter D, 1,250 ang original na presyo ng kalan na nabili ni Ginang Hernandez. Sa number 17 naman, para makuha ang porsyento na itinaas ng presyo ng gasolina mula sa halagang 49.75 per liter to 51.25 per liter, hanapin lang natin sa mga choices na percentage ang numero na kapag na-multiply sa 49.75 ang halaga na makukuha dun pag idinagdag sa kanya ang kalalabasan ay ang bagong presyo na gasolina na 51.25. Sa mga pamimilian ang tamang percentage na hinahanap natin ay 3% dahil kapag ito ay minultiply sa 49.75 ang sagot ay 1.49 o 1.50 pag ni-round up natin sa nearest tenths. Pag idinagdag natin ito sa 49.75 ang lalabas na sagot ay ang bagong presyo nito na 51.25. Kaya ang tamang sagot dito ay letter A, 3%. Dito sa number 18 para makuha ang lowest term ng 9 over 27, divide lang ang dalawang numero sa least common multiple nito o yung pinakamaliit na common number na pwedeng makadivide sa dalawang number. At sa case na ito, 3 ang kanilang LCM. Kaya naman, 9 divided by 3 is 3, at 27 divided by 3 ay 9, pero ang 3 at 9 ay divisible pa rin sa 3, kaya naman ang magiging sagot dito na lowest term ng 9 over 27 ay 1 over 3, choice letter A. Sa ating last number, number 19, para malaman ang square root ng 196, pili ka sa mga choices na kapag minultiply mo ng isang beses sa sarili ang lalabas ay 196. At sa mga given choices ang numero na makakapagbigay ng 196 na sagot pag minultiply sa sarili ng isang beses ay 14, kaya ang tamang sagot dito ay letter B.
Maraming salamat sa inyong panonood mga katulay sa tagumpay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.